Kalakal kami oh. Dami mga kuha ng kalakal. Ano. May mga nakukuha kami na electronics. Tulad ito, nakakuha tayo oh. Ayan oh, adapter. Kuha tayo. Ayan oh, mga laruan. Ayun to yung sako to eh.
Ay, ito, ito kanina lang.
Adi di, adi kuha nga di.
Tinulong ko namin kanina.
Ito kuha ini, ini electronics ini. Ayun sa sako oh. Naton. May, meron sa sako. Yan natin. Kalakal oh. Ngalakal kami oh. Yan isa oh. Yan. Nangalakal. Ito, nakakuha pa ako dito oh. Okay laman nito. Kuya Jim oh. Mahalata to na pabango. Pabango ata to. Ayan guys oh. Oh. Ayan oh, sa kanang vape oh. May kampa oh. Sayang oh, ito yung. Tapos ito pa yung kanang vape. Ayan oh. Kanang kanang vape. Eh, nakakuha sin to yan oh. Ay, speaker. May laman oh, bigat. Mga ano. Anong laman yan? Ito nga din oh. Hindi ko alam kung anong laman nito. Ang ganda oh. Yun oh, nakakuha sin to oh. Ayan, may mga laman. <laughs> Sapatos. Ah, buksan mo. Ayan. Ayun oh.
Ano laman na ito?
Mga, ito nga ito, may laman nga to oh. Hindi ko pa alam kung anong laman. Ayan oh. <laughs>
Pucha. Uh!
Ala, sa computer. Mga computer nga. Ito, ipantabi natin.
Swerte yung Bisaya, no? Talagang yumaman yun sa ganun.
Hmm. Oh.
Mga karne, mga ano talaga mga...
<laughs> Kinukuha mo na. Ano yung ganyan?
Malaki talaga.
Ala. Laking blower yan.
Ano ba to?
Blower.
Walang laman.
Ay, puta na ng ano to.
Ay, daming langgam.
Ay, ang puta.
Ito, meron pa to. Yan oh, dami nakuha namin oh.
Aran.
Ay.
Oh.
Oh.
Ito.
<laughs>
Karton lang pala.
Ala, kinuha na.
Sombrero.
Ha?
Ayun, ano ito yung bag to eh?
Sombrero, di ba pwede yan?
Hindi, mayroon ako sombrero.
Labahan lang. Ay, ito, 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 ano ko yung laman nito?
Matiyang kang alas yan.
Oo nga ni, ah, yan yan kan.
Ay, nag-iba yan eh. Ako barahan nung araw.
Nakakuha. Ito, ito meron.
Nakakuha barahan, di pa bukas.
Mm.
Ano yan? Aray na. Bubuksan natin. Anong laman nito? Ayan. Ayan, nabuksan na. Baka may laman. Yun! Charger. Oh, charger. Ba? Meron pa dito. Dami pa. Ayan pa. Ayan, Toy. Mabigat.
Mga, may mga laruan na iba oh. Oh, nakakuha ng casing oh, bago oh. Agoy, ayun, Kuya Jim sa'yo.
Mexi.
Si, si ilaglag mo nga. Ayun na ito, ito, ito.
Oh.
Mga casing oh.
Dami oh.
Ito sa picture frame.
Eh, mamaya matapon yung cell.
Toy, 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 baka may charger.
Wala nang charger.
Ito, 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 ito.
Pwede sa mga maliit na cellphone. Pwede yan.
Wala na. Pwede. Oh, pwede oh. Ito.
Tinatapon lang nila ng gano'n.
Ganyan ng cellphone. Ano man ito isa?
Sayang, no?
Bigat to. Ah, wala. Ito. Ito, gaming oh. May laman sana. Maganda din yan. Ano yan?
Maganda dyan, makakakuha.
Oh, sabi ko na nga ba? Lagi ako nakakuha. <laughs> Kasi meron na naman ah.
Tito, titulo ng bahay.
Oh. <laughs> Dito lang.
<laughs> Ito na ng bahay na da, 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 ano.
Ano yan? Mga bago pa to oh. Bago pa. Duyan.
Dito ba yan, no? Ah, di, sa Salvavida.
Adi oh. Kamera. Walang laman. Charger? Sa, sa, kan, charger.
Mama, may tinago-tago pala siya na pera na isama pagtapon.
Oh.
Ang.
Salbabida yan sa bata.
Oh.
Salbabida bago pa oh.
Bago po.
Hindi, hindi. Probinsya, sa'yo, pamangkin mo.
Ito sa sa laro oh.
Hindi yan. Wala mo na, no?
Sa P
Hangin.
<laughs>
sticker. Printer ata yung kuan yun.
Ay, ay, ay.
Pera.
Sticker, oh.
Oh, oh.
Sticker na ano to?
Sticker. Yan oh, cellphone oh. Cellphone. Kukupon to. <laughs> Oh, oh,
Kuha ka dito.
Oh.
relo. Lah, ganda.
Putos, yun ang sinasabi ko sa'yo. Pwede pa
Ganda rin.
Ang ganda oh.
ayusin yan. Sira yan, eh, pero di pa naayos.
Hmm, battery lang yan.
Battery lang. Ito to. Wala sulod.
Wala na.
Ito cellphone oh. Ito casing oh. Ah. Waray.
Kauno ko may laman.
Waray good headset. Relo oh.
Hmm, tay Titan no?
<laughs> Titan.
Titan. May unan pa yung
Titan.
Alin?
Oh.
may unan pa yung ano.
Meron pa relo oh.
Relo.
Ayun na nakatay.
Oh, ugi pa to. Oh. Baterya lang to.
Putang ina. Panty.
thirty, thirty meters yung kanya, water resistant oh.
Ito, charger.
Paayos pa yan.
Oh, is- all all
Baka battery lang yan, ano?
Oh.
stainless steel.
Ay, stainless lahat?
Baka bat
Mm.
Aray ko, stainless pala yan, toy.
ba- battery lang yan.
Battery lang.
Oh, bat battery
Ayan oh.
Wala, hindi, stainless.
lang yan.
Ayan nakalagay oh.
Stainless.
All stainless steel.
Hmm.
Stainless yan, waterproof pa ata.
May battery.
Di ba? Hindi ka na eh.
Oh, yun.
Oh, di battery, battery lang yan.
Oo, battery lang yan.
Wala thirty meters yung kalalim niya ng water
Ah.
Stainless, may susi pa.
resistant oh.
Galing, no?
Ito, susi lang ng bahay. Papasok, hanapin natin kung saan bahay ito.
Ito.
Si Inti tuloy nakakuha. Wala kanya.
Puta isa!
<laughs> Sawa. <laughs> Ayun o.
Doon niya sa pagkain. Pagkainan mo. <laughs>
<laughs>
Kaya pala, baka cobra pala eh.
Doon, doon sa pagkainan mo ah.
Kala ko pukupon, may laman oh.
Nakalabas.
Nakakuha tuloy si Terilo. Meron pa doon?
Ulam.
Meron pa yan dyan, tingnan mo.
Sige. Ay, kanang iPhone ata to. Wala to. Ano laman sini? Ayun ito.
Yung. Oh, tinapay.
Ay pa oh. Galing din sa basurahan oh. Tinapay so.
Di pa expired. <laughs>